Ah, ito na po. Yung mga buo na crystallized na suso. Buo talaga po yan. Bale, ibabad po natin sa tubig. Ibabad po natin sa tubig yan. Yan, kung makikita nyo talagang buo pong lahat ang crystallize. Malinaw naman yung camera. Kita-kita. Ito, maliit lang siya pero napaka-cute din po nito. May putol na kaunti yung iba sa puwitan. Pero yung iba talagang tulis na tulis. Ito tulad nito. Tulis nito. Tsaka buo siya. Uh, ito naman, isa po sa hiyas yan. Ito, putol. Pwede, pwede po siyang ikarga sa mga bao na ginawa. Ayan, hiyas ng suso. Na may bisa pa rin kahit nababasag siya. Pero syempre, syempre po, wala pa rin uuna dun sa buo. Kasi ito naman, kapag kuwan, pwede nyo siyang ilagay sa mga sinasangkap. Sa mga ring, pwede rin. Sa mga singsing. Yung mga may basag, pwedeng isama siya sa mga batuara na buhay para mas lumakas siya kahit siya ay basag na. Okay. So, maalaga talaga tayo. Kararating pa lang nito, talaga namang inilagay na po agad natin sa tubig. Pero hindi po tubig bukal yan ha, o tubig ulan. Uh, sa poso po yan. Kung tawagin gripo, sorry. Yan, tulis na tulis yan. Kaya naman, ganyan ang pag-aalaga. Unang dating pa lang, ibabad nyo na. Ito, pwede na rin to. Yan, tulis na tulis siya. May tilos, ano. Palibasa buo. Ayan, ito yung magandang ilagay sa langis. Pagkatapos ibabad, ilagay po sa langis. So, meron dito na tapol na honey. Okay, ito yung pinaka naghahari sa kanila. Yan, ang tapol na honey na tinatawag. Ito. Yan, napakagaling talaga ng kwan, ng kalikasan, ano? At unang-una ang ating Panginoon. Mahal na Panginoon Diyos. So, kung makikita nyo, ito ay napipigkas na to. Pinakabalat niya. Pero pag yan nahubaran, ang ganda nito.
Purong ganito po yan. Baka kasi isipin nyo ay ibinaon lang itong isa na to, kundi ito po ay dumikit sa bato. Di ko lang natin alam kung anong bato-bato. Para siyang sa kidlat ano, o ano man, kung bakit siya tumama dyan. Pero hindi po nakalubog yan. Nakadikit lang talaga. Maalis naman po yan. Pero hindi po kidlat pala yun, sorry. Okay. Ito naman yung crystallized. Crystallized na black na natagalan po ito sa ano, sa bato. Pero po siya ay uri din ito. Uri din po siya nito. Ito yung mga reject na uh, crystallized na hiyas. Uri din po yan kasi natagalan na to eh. Tsaka bagungon siya. Iba siya sa suso. Suso din pero bagungon. Ayan. Pero pinakaloob niyan, crystallized. Makikita nyo, ito yung pinakamahirap daw na kunin eh. Sa loob ng bato. Minsan sa mga, yan o, crystallized na rin siya. Ayun o, kita nyo naman. Natagalan lang talaga siya na. Ito mainam sa mga kabuhayan, maganda. Kasi pag may kidlat yan, ramdam ko na agad yan. Okay, dumikit lang yun. Crystallize. Wow, ang ganda nito. Nagre-rainbow, no? Nakita nyo? Ito yung fossilized. Magaganda rin naman. Pang negosyo, pantindahan. Yan. Magaganda talaga. Walang sawang manonood. Salamat po sa inyo lahat. No? Talaga namang napakagagaling. Ito. May kamukha to. Uh, nakuha na lang. Ah, ito po ay ano, para rin siyang kuhol. Iba nga lang. Oh. Bato, pakinggan niyo. Bato na siya. Hindi siya nagkakalamat eh. Hindi siya makakuhang ano. Palagay nyo, ito ba isihi o ibang tawag doon? Kuhol. Pero iba ang kuhol, ano? Okay, bato na. Ang ganda niyan. May bumalik pa rin. Ayan. Ang gandang kabibi. Kabibi. Kabibi crystallize. Pinakahari. Ito. Ang ganda niya. Buo talaga. <clears throat> Crystallize na kulay itim. Itim yung nasa ano po niya. Hindi po siya mismo kuwan. Kumbaga yan yung balot lang siya. Ayan, nabalot siya pero crystallized din yan. Bagungon na suso. Okay. Yan.
Okay po. Ayan, maraming salamat po. Ito, bukas na po ito natin iano. Maganda sila na ibabad na lang natin sa langis muna pansamantala. Okay? So, iba kasi yan eh. Medyo, yan na yung kwan. Hindi na siya buo. Ito meron, ay hindi na. Kaya diyan po siya muna. So, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Ano? Sa mga may nais ng ring, narito. Yung karga niya medyo maliit lang. Kulay black. Okay. Yan. Oh, tingnan niyo mabuti yan. Buhay po yan. Buhay na buhay. Dahil matagal siya nababad sa tubig pero di nawawala yung kahilingan natin para sa kanila. Ito naman, napakalaking batong engkanto. Maliit. Malaki lang siya pero kasya to sa daliri. Hmm. Kulay red. Okay. So, salamat po. God bless sa inyo lahat. Nawala. Naghang na yata.